I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Magluluto si Commander ng chicken apritada. Ito yung ating lahok, siyempre ang chicken. Tapos meron tayong bagyo beans, kamatis, bawang, sibuyas, tsaka bell pepper. First step niya, ang kanyang own style ng pagluluto, iprito muna siyempre ang patatas at ang carrots. Matapos na maiprito ang carrots, ang patatas, ay set aside muna natin. Then maglalagay tayo ng isang kutsarang butter para pagigisahan natin ang bawang at sibuyas. Lagay na nga natin ang bawang. Halo-haloin sa butter at hayaang pumula.
Kung mabango na, pwede mo na ilagay yung sibuyas, tsaka yung kamatis. Ito namang ano, ito naman bell pepper, sa huli ko yung nilalagay pag almost done na. Para pampabango siya. Okay. Then we will add the onions.
Lagay na nga natin ang kamatis.
Then we'll add the chicken. Ayan, tatakpan muna natin yan. Kasi lalabas yung sarili ng juice. Plus one chicken cubes. Pampalasa pa. Para ma-enhance yung lasa ng manok. Timplan ko rin siya ng konting patis. Dalawang kutsarita lang. Then, paminta. Diba? Lalabas na yung sarili niyang sabaw. Malambot na yung chicken. Lalagay ko naman tong Baguio beans.
Timplahan din natin ng kaunting toyo para magkakulay.
Parang nakalimutan ko. Ang bango na niya. Lalagay ko na itong aking unang pinilong carrots at patatas. Halo-halo muna konti. Then, I will add paminta. Sakto lang. Mm.
Pakuluin sa mahinang apoy.
Um, siya ay luto na. Lagay ko itong pahuli. Bell pepper. Pampabango po yan. Pampakumpleto. Bayo. Ewan ko sa iba, pero ito sa akin ganun. Kaya nga own version eh. Ano ko sa aking asawa. Diba? Tama lang ang lapot. Hindi malabnaw.
Ako ang taga-tikim. Mm, yummy! Sinsarap mo.
Mmm, sarap na. I love it. Pinuri ko talaga yung sarili ko. Nakakagutom. Ito po na ang aming yummy chicken apritada. Tama lang siya. Okay.